Ate Beth!
Ay!
Ayan, nasumikat sa Mamplasan. <laughs> Shout out!
Nag-aano ko ng ano, fish pond.
Talaga naman. Napakasipag eh. Ayan, halaman niya lahat yan. Ginawa niyang gubat yung bahay. Pati yung pang-filter ko, hindi ko mabuksan.
Kita ko nito, paano kaya?
Ayan. Yan. Si Ate Beth, merong ano yan, gininto ang kamay. Nakakabuhay lahat ng klase ng halaman. Oh, shout out Ate Beth. Ayan, nilamas na ni Ate Beth. <laughs>
Ganda naman! Laki, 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 laki!
Sobra na yan, mekas mekas mo na yan, Ate Beth. Sobra na, tornado na tornado na yan, Ate Beth.
Ang laki oh.
Mekas mekas mo na yung isda ko, Ate Beth.
Oh, oh. Dali, oh. Hindi na para nangangagat eh, oh.
Ayan, mga ulit. Ayan, naiangat yan ni Oscar.
Mekas mekas niya na yan. Mekas mekas na ni Insan yan. Mekas mekas niya na yan. Okay? Mekas mekas na ni Insan ko na yan. Mekas mekas na ni Insan ang gamit ng kanyang kamay.
Hindi na sila makalangoy ng mabilis eh.
Oh my God, wala na talaga. Wala na talaga ako masabi. Mekas mekas na nila yan. Sobra na yan. Kinamay lang niya.
Ayan, nilamas na ni Ate Beth. Pwede na lutuin.